Ate.
Yan ang tulungan man ni
Hi, nakakatod! Welcome to my vlog.
Bang sipag.
Ano, nandito ako ngayon sa probinsya namin at ako'y maggagatod <laughs> ng ano, tabako. Ito ang produkto namin dito. Kaya panoorin nyo kung paano kami, kung ano ang kabuhayan namin dito. Lahat na nakikita nyo dyan nakapaligid, akin yan. <laughs> Akin lahat to, kabundukan, akin lahat yan.
Di na ka di na katulungan. Da kailangan taggatod.
Kasi na dito? Dito, iso ti agubra kada ti kasta.
Homestead. <laughs>
<laughs> Kaya ganito ang buhay namin, hindi ko pa nakakalimutan. Kahit wala na ako dito sa probinsya namin, alam ko pa rin, ewan ko kung tama itong ginagawa ko kasi matagal ko na hindi nagawa to. Oh, may okra pa oh, ayan oh. Libre lahat yan, kaya lang matigas na. Kung kinilan mo tayo mo inala na ito, inay. Ayan, mas magaling pa ako doon sa...
Sa dating nag <laughs> na
<laughs> Kasi, ayan, ganito oh. Kita nyo, ganito. Ang buhay namin dito sa probinsya. Mati mo mo itala ng kinaluaw. Ayan, kaya punta kayo dito. Ay, madi al agpa ako nanti. Ag ag agpa.
Wan. Sige lang, daldal ka lang.
Ano? Agos ni pa
Wan, i-check mo tulatan. Di, siyempre, mangim, mangipangkanto mo ti original voice ah.
Ah.
Iso nga di napintas lang ipamunto.
<laughs> Nariga ako ti. Aga. <laughs>
Jack samot kayang ko na. <laughs>
Ay, di pa niya.
Jack samot kayang ko na. Ingkay baga balong tapno di dagluto ti inapoy, di la sida ko na. Ah?
Hindi ba kanta ilang kaldo?
Ay naka, naggapukan? Naggapukan? Napamimbagan nga kumay daipan? Naggapukan?
Di may dalang kaldo. Ay.
Wa, hindi. Wan, dayjay para kada tayo, dayjay para kada ninyayo ibati yung kunam, dayjay mangibati kay kano para kada.
Awan man ang umang anta.
Ay, ay, oh. Ano? Hindi, isusum. Di ko kailangan ano, isum. Pag iganong mo lang takam.
Lalaki.
Andi.
Ano?
Agsaw-saw ka lang.
Wan, bayam.
Makadat yan suro ni Uncle Umang.
Kaya ka, ngam nakagatangan? Eh, baka nakagatangan. Or madi pa simang pa, baka di pa simang pa.
Tad, ano, baka prito nila dyan kung nakikita.
Ano nga prito? Lutuan.
Kung ante.
Ah, kay iba kamlata ka may.
Ante, ipakasada tayo na.
Ana, palo na eh.
In live you let ako ng In live.
Ana? Haan, ta para di YouTube dito. YouTube. Sabali ta YouTube, sabali ta live. Kung live ka, pag entertain ka, di tataw magbubuya, dito YouTube niya para kahit sino, any, anytime, panoorin nila.
Kung ano malpas kayo, hindi ko naman
Eh, panoo.
Ado mga ta followers nante?
Ado, apa, apa, di kayo agfalfala?
Hindi, hindi ko naman alam yun. Diyan mo na ganun, ante.
Ay, so, Jowellskie Vlog, i-search nyo sa ano, YouTube.
Di.
Ayan no na dati, <laughs> kagato na. Ang, ang i-play nyo, ah, kahit niyo buyaan, i-play nyo para magkaroon ng views, saka yung, yung ads.
Nagne.
Eh, huwag niyong ihinto para kumita, ang bayad na dayjay. Ayan nunan.
Tantay.
Ante, na nagan cellphone mo.
Kay ikuan dito, eh. Sam.
Ano na ganun, ante?
Ayan na.
Cellphone.
Dito, bibo ka no.
Yo, ni makadano sawang ko dahil video piyo.
Nagpintas camera.
Ha? Makadano sawang di pa dahil video.
Eh, la. Ayan nunan.
Hindi na, ante, mo.
Yo, di na.
One.
Ho ho.
Maging famous ka ngayon. The best,
Agpailap ka na pala.
<laughs> the, the best farmer ever.
<laughs> Napanong ka ka.
Ay, isang line, isang line pa yung pabalik ka, boss.
Masag. Ito, ganito ang buhay namin. Ang sakit na. <laughs> Baywang. Ah. Ito ang tabako, tawag namin. Anti napanuga. Woo!
<laughs>
Yan!
Dito, ibaba ng kuko.
Ito ang kayamanan namin dito sa probinsya.
Taba.
Tabako.
Bawal siya.
Isang ano pa, yung pabalik ka para nakaharap ka dito.
Uh,
Sa Uston, adunton. Ay, wala pang ano, wala pang ilang minuto. Five, ay, hindi, may fifteen na, bawasan mo na. Yung pabalik, pili mo. Ay, yak mo tayo magbagam. Pag ilagay ko sa ano eh, ay, ikat ko. Punta naman.
Nila
Ay, ilang years hindi ako nakapaggatod.
Ano mo na kasi
Hindi, nakaadayo ni Kwan, adayo bangiran. Ako ipabukod na kan sa mo, na pamudyo may nga Kwan. Ipabukod na making kadato yan. Ha? Nalpas ka na? Nalpasan ko na, na, apa din nala, dagita Kwan.
Ano oh.
Wow, yellow. Or na, naluom sa ano, sa, sa init.
Ang tuko mo na, tay.
ha?
Ang tuko mo.
<laughs> Kabuan mo maya tayo sa Ramita.
Basta na loob.
Balik ko kang pasyo ya.
Ay, baka. Gilabagi na ako.
Ah, nalaing ka mo pailaang.
Nakita ako di kayo nala.
Uy, baka, baka adda bilang ti ah, unda bawat isa.
Ha?
Baka adda bilang.
Moyo, oyo, ni na.
Impatakap na king kang na nga raw. <laughs>
May wag yan sa ming ana. Nalasi lagi si Maray ko mangga.
Baka adda bilang na nga ikatunda ti isa. Baka talo lang uno.
Ayan, tapos na!
Siya mo.
Thank you for watching!
<laughs>
Mga pay! Oh. Wala pa na ko may diyan!
Baliwan yun to kantang tungtong.
Wag! Hala, thank you. Natin nakahiga. Ang lakas ng hangin. Oh. Ayan na si Mount Makiling. Ayan, tingnan nyo, oh, nakahiga. Andyan yung braso, nandyan yung buhok na kalugay, may noo, may ilong, may suso, may baywang, may tiyan. Oh, tingnan nyo, oh, yung kamay na, ay yung ano, paa niya. Ano na, hita niya, hindi ko na makita dahil may kahoy. Ayan, ang ganda. Punta lang kayo dito, malapit lang, may, may ano, dito kayo mag-upa kayo ng ano, para makita nyo palagi. Itong apartment ng pamangkin ko, hindi ako sa taas ngayon. Ayan si Mount Makiling. Everyone, welcome to my vlog. Ayan, nandito ako ngayon dito sa may Laguna, Calamba.
Ano ano ko tawag?
Yes, nandito ako sa ano ng pamangkin ko. Pero nakikita niyo yung paligid ng mga bukid. Pero maganda dito, malamig. Kaya ayan, ang sarap ng hangin. Kaya dito makita yung surroundings. Kaya yan, ipapakita ko sa inyo kasi nandito yung mga, mga bagong bahay na pinapatayo. Kay Villar yata ito eh. Kaya makikita niyo yun yung ano, Mount Makiling mamaya, ipapakita ko rin sa inyo. Kaya ito, tingnan niyo ito, ipakita ko sa inyo. Ayun. Ito, tinataniman nila ng mga palay. Ewan kung bakit walang gulay ngayon. Mga bukid ang mga to, tingnan mo mga baka. Kita ko sa inyo. Promise, nandito talaga ako sa Pilipinas. Ayan, oh. Ang saya-saya. Ayan, oh, mga baka. Probinsyang probinsya. Maganda, diba? Ano, yung mga ba, may mga bagong bahay doon, oh. Nakikita nyo. Ayun. Yung Mount Makiling, ipapakita niyo ako sa inyo mamaya. Ayan, yung pamangkin ko. Ito yung apartment niya. Ayan yung sasakyan niya. Ayan yan yung sumundo sa akin ba? Sumundo sa akin sa airport. Yan. Nandito ako sa kanila ngayon. Laguna, di ba Laguna din kami? Pero Cabuyao sila dito sa Calamba. Ayan yung ano, tatlong pintuan, yung dalawa may paupa, pinapaupa. Tapos itong ano isa, yun yung ano nila, parang pahingaan. Tapos may rooftop, ayun, may saging. Yun. Aray. Yan yung aso. Sarap dito, probinsya, sarap ng hangin. Di ba? Nakikita nyo naman.
Piso wifi. O, tingnan, available here. Ayan, oh. Wala man lang ngayon yung katuray, wala man lang bunga. Buay, buay. Wala talaga, wala na yata. Ay, may saging. Mangga. Indian mango ba yan, sis? Indian mango? Ah, sana all, makatikim. Ayan, oh, may mangga. Indian mango. Hello. Welcome to my vlog. Hello. Ay, ito may mangga. Ang dami ng bunga, oh. Ay, mangga. Indian maliliit pa. Ito naman. Ito may nakatira dito. Ano na? Ayun yung is. Ayun, aratilis. Bawal magtapon ng basura. Nagmay nag-P I. Ito, oh, aratilis. Ito yung bahay ng pamangkin ko. Ayan siya. Ayun, may naglalaro ng ano, volleyball. Ayan sila, oh. Ito. Sa gitna ng buhay. Ayan, ito lang ang nakikita nyo dito. Ayan, yung Indian mango. Sa bahay ng pamangkin ko. Ayan, may, may mga aso. Dito ako matutulog ngayon. Sa bahay ng pamangkin ko. O, diba? Ayan, pasok tayo sa bahay nila. Hi, Doggy! Hello! Yan, yung pamangkin ko.
Ba't natawa kayo?
Ayan, sumunod sa akin.
Mga bata. Kaya kayo na.
Hi! Welcome to my vlog! Hoy, tandin si Miro to, oh. Monetize ako. Mapapanood kayo ng buong mundo. Kaya mag-shoutout kayo. Shoutout yung kaibigan nyo. Ayaw nyo? Huwag na kayong mahiya. Sisikat kayo dito, promise. <laughs> Ayaw nila. Ayan, mga Indian mango. Dami Indian mango. Yan, ito ang bahay ng pamangkin ko. Dito.
Hello vlog! Welcome to my channel.
Hello vlog! Welcome to my channel! Madilim, hindi ko makita. Dito ang bahay nila.
Welcome to my channel.
Dito. Hi Bea! Yan, pamangkin ko. Ay, pamangkin ko. Apo. Welcome to my vlog. <laughs> Nahiya sila, hindi sila sanay. Itong bahay. Yan naman yung pamangkin ko. Asawa ng pamangkin ko. <laughs> Ano ulam natin? Hi, Annie. Welcome to my vlog.
Inocho ang bangus.
Oh, yan.
Pagkain ng mga Tagalog.
Kung dati, dito ako, ano, katulong po ako ngayon, mayora. Mayordoma. Kakain lang, ayaw kong magluto. Sila ang tagaluto. Yan, ito lang. Yung C R nila nandyan. Sana all two door. Yan, hello! Tignan yung parang pusa yung aso nila. Oh. Yung, yung aso ganyan.
Chihuahua.
Ayan, Chihuahua. Hello.
Dito lang, dito lang, nandito ako sa ano, Calamba. Sana maigala nila ako para makapasyal dito sa Calamba. Ayan, mapo, mapo na ako. See you later again, guys. Ayan o. Oh. Ayan si Kuya. Nagtinabili kayo dito. <laughs> Sarap Indian mango. O yun, maglalaway mga taga-abroad. O yan, maglaway na kayo. O, twenty, twenty peso per kilo. Sarap niya. Hinog na ba talaga yan?
Opo. Meron, nahulog sa puno.
Ah, ayan. Mura.
Ito po, na ginawa talaga.
Yung crispy, yung crispy pa.
Oo, ito po. Pero bago, basta po yan, may talagang may hinog talaga po sa puno ng tita.
Ah. Oh, ayan. Oh, bili kayo, order na kayo.
Hindi po mawala.
Dadalhin ko pagbalik ko. <laughs> Ayan, oh, mango is na.
Hindi kaya masira eh pagdating mo, auntie?
Hindi, pero mahihinog na. Kaya dapat yung ano pa masyado.
Ah, kailangan hilaw muna pag bumili. Oo, hindi oh.
Oo, hilaw muna.
Pagbalik.
Ang dami, mura lang. Ang mahal, ang mahal sa Hong Kong pero dito ang mura, twenty peso.
Mama Jai.
Magkano lang three dollar? Wala pang three dollar isang kilo.
Doon, magkano?